Good morning. Yan. Ang ating gagawin ngayong content ay magluluto po tayo ng isda na maliit. Yan, maliit na hasa-hasa, no? Tapos, itong isda na masarap. Yan. So, ang ating gagawin guys ay atin munang lilinisin. Ayan, masarap ito na pinaksiw guys. So, marami tayong biniling lamas. Nandito na kompleto. Ayan, so atin po munang linisin mga guys, ano? Para at least eh, pagluto natin eh okay na kaagad. Ayan. Okay. So atin munang linisan mga guys. Okay guys, yan na po ang ating lulutuin. Ayan isda.
Hey, hey, check, check.
Ayan po yung itang isda, no? Yung maliit na hasa-hasa. At saka yung isda na walang kaliskis. Ayan, nakahanda na rin po ang ating okra. Ayan mga guys. Ang ating pangpaksiw na suka, silver swan, kunting bitchin at bawang. Ito guys, papakilala ko sa inyo. Ito yung kung tawag sa inyo, batuan. <clears throat> Batuan po ito. Maasim po ito. Masarap ito pang sigang, pang paksiw. At of course, yung ating sili. Yan, na uh, mahaba. Atin pong ikakatsin mamaya. Tapos yung ating na-chop-chop na na luya or ginger. At meron po tayong bawang. Malaki po ito. Atin pong dudurugin. So ayan guys. So kung kayo bago sa ating channel, please don't forget to subscribe sa ating channel at paki-like na rin sa ating Facebook page. Ayan. Yung ating, uh, ayan, masarap po yan guys. Ayan, paksiw na pinatuyo. May, ang ating gagawin guys, papakuluan natin ng suka. Tapos pag natuyo, lalagyan natin ng mantika. So, so ayan, let's go guys. So ayan guys, ready na yung ating paksiw. So lagyan natin ng konting sapin na ingredients, sili, bawang, tapos yung batuan guys. Masarap yan. Sa Bisaya, batuan, maasim yan, maasim na ingredients. Yan, so atin na pong ilagay ang ating isda. Yan, mix-mix lang natin. Mix-mix lang natin ang ating isda. Yan, <clears throat> sarap yan guys. two hundred per kilo. Mahal nga guys, mahal. two hundred per kilo.
Okay. Tapos lagyan na natin ang ating mga ingredients. Ay pa. Ayan guys. Maasim yan. Ayan, bawang, sili. Okay. Tapos lagyan natin guys ng asin. Salt. Ngayon guys, ang sikreto ng masarap na paksiw, kailangan kumpletos ang mga rekados. Ayan. Tapos atin po lagyan ng suka guys. Guys, suka. Kunti suka lang guys. Kasi pangit pag maraming sabaw. Okay. So kasi yung isda may ano pa yan, may katas pa yan eh. Tapos atin lagyan po ng mantika. And lagyan lang natin agad ng mantika kasi kunti lang naman yung sabaw. So madaling matuyo para dire-diretso na ang ating laban. Yan guys. Okay, lagyan natin ng konting bitchin. Yan guys, yung ating lalagay, dekada na ito. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ng mga cook. Konti lang guys ang ating lalagay, no? Okay, yan, enough. Tapos mamaya pagka maluto na, malapit na maluto, ay lalagyan natin ng ating okra. Ayan po yung ilalagay natin pag naluto na po yung isda. Yan. So thank you for watching guys. Ang pagproseso nito ay mga fifteen to uh, ten to fifteen minutes lang po to. Luto na to. So thank you for watching guys, and hope you like this video. God bless us all.